Bulik. So, bulik kadi ni kuan. Daraga kadi, bulik no daraga.
Ay, wa, nakita mo, ah. Nakabuelo sinda sa pagkaon ninra. Diba? Nakabuelo baga sa pagkaon ninra. Nakita mo ang kuwan niyan. Para langkaw. Kalangkaw niya dinhi, oh. No. So, kuwan na de. So, daraga.
Ay, di talaga nagasagpa sa manok, tano kwan. Tapi gibog ta na ning kuwan, no?
Ah, amo baga. <laughs> Gibog ta na tulos ning GMP3. Which is, di man palan pwede.
Di pa man pala.
Ta di pa kumukuha maray kan lawas ni kan kuwan, manok. Napapagang ta. Mga devil white kadini. Amo kadi sa pigurag-urag niya itong inukuan ko. Mga winning line ninra.
Mga maray man talaga kan klase.
Oh, kaya lang, sa gulpian, may kaminan.
Oh, suwag yan kaya ninra, iba man.
Iba.
Dito baga nagkapipira kato ning kuwan.
Oo. Nagkikipira. Mga balukag niya. Amo kadi sa gusto kong kuwan, kikitan ta panik sa kuwan. Pero sa Domingo na ta. Magasundo ako ng mga akas sa airport, kaya nasa kinakoy di. Puno na ni.
Ikalas ko naman kato, nasa labi naman katong 10, eh. Kuha na naman.
<laughs> Wag, wag, wag. Pag nakita mo kan mga manok idi nasa range, ano, o sa cording area, ano?
Lumagayon na pala pag na
Pointing.
Dapat ba, pag pamangrigo sa kunan ni Pilito may mga almo.
Ayo, kaya kapayan. Padara ka kiton sa, sabi ako wana, padara ka ugma. Okay na ba, bababa ka? O, bumakal ka na lang ito. Ano ngani kadto sa pinagakuha ninyo? Madawak kadi talaga, no?
Dawak.
Sana di siya mag-ugali na kuwan. Di siya mag-ugali na kadi ni tagpanaw ni, oh. No? Kalangkaw. Aw, sa kuwan. GMP3. Sabi ko kadini, tukong.
Ay, baga nagaturuan na.
Ah, nagaluwas naman.
Haralangkaw pati ni.
Haralangkaw
no.
Urog na sa tuka.
Awo, maray na. Ano kadi, pinagalimi mo pa?
Opo, pigilimi ko.
Oo.
Katapos niya ito.
Awo. Awo. Kuha na ni. <laughs> At least, maray kadi ni, ta marireparo mo king mabindoy, king misipon, di ka na magaparanap-hanap ito, baga. Kuha na ni, eh. Ay, baga, eh. Naka
Iniksyonan ko na kanong kuwan, so, pig-iniksyon bagay de.
So, vitamins?
Opo.
Kain ka pa?
Kaya naman sana.
Ay, mali. Entero?
Na mga katungan ng kuwan.
Amo?
July.
Abay, sana okay na. Madawak kadi talaga, no?
Dawak.
Sana di siya mag-ugali na kuwan. Di siya mag-ugali na.